Hmm, tama rin kulay. Brown. Magic Barbie! Barbie sa Mambabarang.
Mo na mambarang sa mga Bisaya.
Manyeka. Oo, maneka. Isang mangkukulam. Auban man gani, basa-basa pa ni siya ikuan lang, butang og oil or hermos.
Oo.
Yung nagbula-bula ba hermos?
Hindi, oil lang. Ayan, oh. Oil ko.
Kasi, kala ko diri muna din, naglungag ka.
Wala pa.
Nakasudaan nga gulay.
Wala pa may galungag.
Wala kay sudaan. Ala.
Hapon pa unya na. Pag human, maglungag sa.
Papalit ako itlog, pero ito yung itlog big. Gutom ko, oy. Nakailungag.
Oo. Nga lang. Ay, kanon. Maglungag sa ako. Nahurot na mong kanon. Kanina. Kanina buntag pa magkukugalungag.
Huwag mo na gamay-gamay. Hindi ko naman to patuyuin ng bonggang-bongga, hasabog to.
Oo. Kaya nga nag-ano ako, paano mo i-blow?
Gamay-gamay na, basa pa gamay na bilin. Dapat nga malamig to eh. O, yan, malamig. Shit mo si Inday, na overdo na yung buhok. Grabe ng dugay.
Chat mo, sister. Si Susan. Susan ba? Chat mo. Okay na to?
Mm-mm.
Okay, guys. For today's <laughs> video.
Ito yung final result. Di man na siya pagkuan gid. Di man siya pagsuklayon. Di taas lang. Alam mo yung suklay ng parang tinidor na malaki?
Ayun, mayroon ako.
Ah, yun.
Yun nga ang suklay ko kasi hindi kaya sa ganyang suklay.
Ayun. Ito na yung final look niya, guys. Kinulot ko to. <laughs> Char. Mura bitaw ka ng pa-digiperm. Alam mo digiperm, parang yung pangmayaman na kulot? Yung nakabitay ang buhok.
Hindi.
Yan yung result. Bongga din yung buwan niya. Kulot sa imo, ha? <clears throat>
It's a natural.
Natural. Yan. Fuck! Sa may cellphone nimo. Naku, ang na siya.
Ayun, ang cellphone ko. Hindi man makita.
Hmm, maganda yan.
Okay na.
Kaya na yan.
Okay.